Nakakita ka na ba ng halamang biga? E ang makatikim ng dahon at laman nito. At maaaring sasabihin mo nga na hindi maaaring kainin ang halamang ito dahil ito ay makati. Subalit magugulat ka dahil hindi lamang ito makakain, ay napakarami din palang pakinabang na dala para sa atin. Kaya naman kung meron ka ngang nakikita ng ganito sa inyong lugar, ay marapat na mapanood mo nga ang mga taglay nitong kagamitan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Gabi, San Fernando, Singapore, ilan lamang iyan sa mga uri ng alocasia na madalas nating kinakain at isinasangkap sa mga lutuin katulad ng sinigang. Subalit batid mo ba na may isang klase nito ang hindi madalas pinapansin at iniilagan pa nga kadalasan? Ito ay ang halamang Alocasia microrhizus o mas kilala natin bilang halamang biga o bila sa Ifugao. Isa sa pinakamalaking klase ng alocasia o mga gabi na native dito sa South Asia, Pacific Island, partikular na nga dito sa atin sa Pilipinas. Tinatawag din itong Giant Taro, Pia, Ape at Conjivoy sa Australia. Unang nakilala ang biga dito sa Pilipinas kasabay ng ilan pang mga kauri nito na madalas itinatanim dahil sa maharina nitong laman at gulay buhat sa mga dahon nito. Subalit ang biga ay bihira lamang kainin dahil alam ng lahat na ito ay napakakati sa labi at sa balat, dulot ng calcium oxalate crystals o rapids nitong taglay. At animo nga'y makating tulad din ng nettle o alingatong. Subalit batid mo ba na ang rapids nitong taglay ay maaari ding mawala basta lutuin lamang ito ng matagalan kung ihahambing sa pagluluto ng gabi. At maging ang biga ay napakarami din palang gamit at benepisyong daladala. Una, ang malalapad nitong dahon ay maaari mo ngang gawing payong kapag umuulan.
At ang laman naman nito ay niluluto nga ng matagalan upang ipakain naman sa mga inaalagaang baboy. Subalit maliban pa diyan at maliban sa ginagawa nating gulay ang mga dahon nito, ito pala ay maaaring gamitin bilang panlunas sa kagat ng mga insekto. Samantalang kung masakit naman ang inyong ngipin, ang malapit ng mabulok na paklang ng biga ay maaari mo ngang initin sa apoy at saka itapal sa masakit na ngipin. Ang laman din nito ay pinaniniwalaang mahusay sa mayroong lagnat, malaria, diarrhea at sakit sa ulo. Ang pinaglagaan naman ng laman nito ay maaaring gamot sa mayroong masakit na tiyan o kaya naman ay nagsusuka. Samantalang sa bansang Bangladesh, kanila itong panlunas sa mayroong diabetes, nagdurugong sugat o kaya naman ay constipation. Ang ininit namang laman nito ay itinatapal sa tuhod o sa binti bilang panlunas sa masakit na binti, bunga ng rayuma. Ang katas naman ng laman ng biga ay hinahaluan ng gatas ng baka at mahusay na pangalis ng kamandag ng ilang mga kagat ng ahas sa bansang India. At marami na ring pag-aaral ang nagsasabi na ang puno ng biga pala ay isang mahusay na antifungal, antioxidants, anti-tumor, anti-cancer at antidepressant. Kaya naman kung dati ang puno ng biga sa inyong lugar ay dinadaan-daanan lamang, ngayon ay batid mo na na marami pala itong pagkakagamitan. Basta kung kakain ka nga nito, ay lutuin lamang ng matagalan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng biga? Nakatikim ka na ba ng dahon ng gabi? Isang klase ng gulay dito sa Pilipinas na kilalang kilala nga lalo na nga sa parteng Kabikulan o Kabisayaan. Isang klase ng halaman na pamilyar nga ang karamihan lalo na nga sa mga probinsya. Subalit hindi batid ng nakararami na ang dahong ito ay nakalalason pala. Hello, what's up? Your best here. Nakakain ka na marahil ng gulay na gabi. Isang masarap na lutong gulay, lalo na nga kung ito ay maanghang at mayroong sili.
Subalit, kahit na gaano man ito kasarap, ay marapat na batid mo rin ang negatibong resulta kung hindi ka aware sa gulay o dahong ito. Ang dahon ng gabi. Halika at samahan ninyo akong alamin ang mga bagay-bagay na ito. Ang gabi o taro, ang puno ng gabi, mula nga sa ugat nito ay kapaki-pakinabang. Subalit ang pag-uusapan natin ngayon ay ang dahon nito. Ang gabi na isang tropikal na halaman at pamilyar nga dito sa Asia ay isang halamang gulay na maraming gamit at pakinabang. Subalit sa kabilang banda ay nakalalason pala. At bago iyan, ay alamin muna natin ang positibo nitong daladala. Ang dahong ito o ang dahon ng gabi ay itinuturing na isang masustansyang dahong gulay. Kabilang nga ito sa mga leafy vegetables tulad ng spinach, kale at Swiss chard. Ang isang tasa ng gulay na lutong dahon ng gabi ay maaaring magtaglay nga ng calories, carbohydrates, protina, fats, fiber at mga bitamina. At dahil sa taglay nitong mga sustansya, marami nga itong dulot at bigay na halaga sa ating kalusugan. Ang dahon ng gabi ay mataas sa antioxidant level, na mainam na panlaban ng toxins at mga free radicals sa ating katawan. At dahil source din ito ng vitamin C at mga polyphenols, nakababata rin ang pagkain nito. Kung ikaw ay nagda-diet, mainam rin na piliin mo ang pagkain ng dahong ito. Mainam itong source ng fiber, kaya naman mabilis ka ring makararamdam ng pagkabusog kung kakain ka nito. Mahusay rin ang dahon ng gabi para sa ating mga puso. Ang mga nutrisyon at mga bitamina nitong taglay ay mainam upang mapanatiling masigla ang inyong mga puso. Subalit, papaano nga bang ito ay nakalalason? At batid ko na kanina mo pa ito nais malaman. Bagaman ito ay masarap at masustansya, ang dahon ng gabi kung hilaw ay nakalalason pala. Ito ay mayroong mataas na level ng oxalate na siyang masama sa kalusugan at maaaring makalason. Halos karamihan nga ng pagkain ay mayroon namang taglay nito, tulad ng beans, spinach at mga beets. Ngunit ito ay kukunti lamang, hindi katulad ng sa gabi. Lalo na nga ang mura o bata pa nitong dahon.
At upang mawala ang lason nitong taglay, ito ay marapat na kainin mo lamang kung ito ay luto at naiproseso na. Sa pamamagitan ng pag-bake, paglalaga, at pag-steam o pagluto dito ng mahabang oras. Maaari rin ang pagbababad nito sa tubig ng magdamag. At kung luto na nga ito, ay ligtas na itong kainin. Kaya naman kung hilaw pa ito, ay huwag na huwag mo itong subukang tikman. Ang mga tao naman na mayroong kidney stones o mayroong problema sa bato ay pinapayuhan rin na bawasan o kaya naman ay lubusang iwasan ang pagkain nito. Kahit na nga luto pa ito, sapagkat maaaring lumala pa nga ang kondisyon ng mga taong may sakit sa bato. Sa kabuuan ay marapat na siguruhing luto at naiprepara ng tama ang mga kinakain nating gulay. Sapagkat kahit gaano pa nga ito kasustansya, kung naiprepara ng mali o maling pamamaraan, ay maaari ngang mailagay sa peligro ang pamilya at ang inyong buhay. Ikaw, ano ang paborito mong luto sa dahon ng gabi? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bes para sa Bhestv.